Yan. Good morning po. Magandang araw. Ngayong araw, magtatanim tayo. Kasi sayang yung pisto natin eh. Pinapalinis natin. Tinanggalan ng mga damo. Yan. Ngayon, magtanim tayo ng ito, okra to. Okra. Dito, taniman natin yan ng ito, talong. Sili. Tayo okra. Ayan, transplant ko tong mga talong na to. Dito ko lang yan lagay. Ito yung durian namin. Durian. Sili. Ang okra siguro dito ko na lang ilagay. Tanim. Diyan, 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 diyan. Okra. Dito yung talong. Yan. Para plaster. Dito ko lang muna ito ilagay. Wala pa tayong tripod. Diyan lang muna yan. Yan. Plaster.
Transplant natin. Tatapusin ko muna to. Stop muna natin para hindi maubos yung memory natin. Stop. Yan, na-transplant na po natin yung ating talong, talong. Dito, dito ang puno. Lagyan natin sa ganyan. Sana mabuhay. <clears throat> Ito yung ating okra. Hindi pa naman ilagay. Mga apat. O lima. Limang buto. Tapos tabunan lang natin. Isa. Dua. Tatlo.
Ano pa yun? Apat. Lima. So, dua, tatlo, apat. Sana mabuhay ito. Kita niyo, kita niyo? Ha? Kita niyo yung video? Ha? <laughs> Ha? Patay iring siya diyan. Yan o. Mga limang piraso, limang buto.
Jollibee naman. Kahit na another day, joy at may bago cheesy yummer. Kahit na mag-O T, joy to the office mates for a chicken joy
Hmm.
At kahit abutin man ng traffic, perfect time mag-turn to joy for a chicken nugget snack. Turn your day around, turn to joy.
Sana mabuhay ito. Mabuhi ito. Yan, pwede pa tayo magdagdag dito.
Tapos itong sili, transplant din natin ito. Hanap pa tayo kung saan natin ilagay. Yan, no? Tapos na tayong mag tanim, mag-transplant. Ito na po yung mga natanim natin. Ito na yung natanim ko. Talong. Tapos itong mga sili, sili na tari. Ayan, ah, sili tari. Ayan. Limang piraso. Ayan, limang piraso. Tapos yung ating sili na kulikot. Na bonsai. Ganitong sili. Maanghang. Ayan. Maliliit pero mahanghang. Mas masarap to. Lagay sa suka. Ayan. Pinaparami natin itong ganitong sili. Kasi nilagay natin sa suka to ba? Pinakurat. Ang dami ng bunga. Ay, mga hinog na. Ayan o. Ay, transplant tayo ng isang piraso. Natin. Ayan. Ito din. Ganito din yan. At ang ating okra, dito natin nilagay. Ayan. May mga buto. Nilagay natin kanina. Sana mabuhay. May isa pa. Yan. Tanglad natin, tanglad. Aba na. Balingbing. Aba na. Ano ba na? May bunga. May mga hinog na pala dun. Hindi lang maabot sa sungkit. Yung ating karabaw na mangga. Yan. May umuusli na bagong mga dahon. Udlot.
Ating niyog. Maliliit. Gagmay kay gagmay. Aba na. Ay, bunga din. Kahapon marami kaming napitas na hinog. Hindi ko lang nabidyohan. Ay, bunga. Tapos dito, sa likod ng bahay, maraming gabi. Ayan. May tea tayo, native na tea. Sarap to, natural. Kunin ninyo yung tangkay at dahon, yan. Tapos lalagain nyo. Pakuluan nyo. Tapos pwede na inumin yan. Ayan. May mga tanim din tayo na sili dito. Yan. Ayan. Ito yung hinahanap na sili ni kafarmer. Shout out kafarmer. Ang daming bunga. Ayan, may papaya. Tambok na yung papaya. Kasi dito po nagtatapon ng mga kumpost yung mga bulok na kuan, balat ng mga ayan o, saging. Ayan, dito ako nagtatapon. Taba. May, bu-, may kuan, bulaklak. Tapos ang ating malunggay, masustansyang malunggay. Yan, malunggay. Tapos ang ating kamote, mga talbos ng kamote. Yan. May mangga din tayo dito. Isang puno ng durian nandun. Ayan. Kahapon nagkuha ako ng ganito, talbos ng kamote, nilaga ko. Nilagyan ko ng ginamos at saka kalamansi at suka tuba na may sibuyas. Sarap. Ang dami. Dami pang talbos, bagong talbos.
Maganda kasi yung tubo niya pag umuulan. Yan. Yan. Yan lang po yung ating vlog ngayong araw na to. Yan. Nag-transplant tayo ng talong. At nagtanim tayo ng mga kwan, okra. Talong, okra at sili. Yan, tinanim natin. Sana hindi mamatay yan. Ano? Hanggang dito lang po. Please like, subscribe. Maraming salamat. Update natin yan pag mutubo na yung okra natin. Tutubo siya. Sana marami yung tutubo.